Sinabi na gumamit umano ng water cannon ang Philippines Coast Guard para itaboy ang mga Chinese. Sinabi rin umano na binomba ng water cannon ng B R P Sindangan ang dalawang Chinese Maritime Militia vessel noong mga nakaraang araw matapos muli nitong hinarang ang nasabing Philippines vessel.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Ang bidyong ito ay para lamang po sa mga taong may malawakang kaisipan at naniniwala sa aking kakayahan, at sa mga taong hindi naniniwala, taliwas ang pag-iisip ay maaari po kayong umalis at huwag na pong manood sa bidyong ito. Iniulat na isang source na isang mangingisda sa Masinloc, Zambales ang ikinalulungkot umano noong Miyerkules, September twenty-seven kung paano pinigilan ng mga tropang Tsino ang kanyang komunidad na mangisda sa Scarborough Shoal, na nagdidetalye kung paano naapektuhan ng bagong tensyon ang kanilang kabuhayan. Sinabi ni Dodong Jordan na kahit na tinanggal ng Philippines Coast Guard ang floating barrel sa Bajo de Masinloc, natatakot pa rin silang mangisda sa lugar dahil sa presensya ng mga Chinese. Dagdag pa niya, babantayan pa sila ng Chinese Coast Guard kapag nagtangka silang mangisda sa lugar. Ayon naman sa iba pang mga balita, iniulat na gumanti umano ang Philippines Coast Guard sa ginawang panghaharang ng Chinese Maritime Militia sa Ayungin Shoal. At sinabi na gumamit umano ng water cannon ang Philippines Coast Guard para itaboy ang mga Chinese. Sinabi rin umano na binomba ng water cannon ng B R P Sindangan ang dalawang Chinese Maritime Militia vessel noong mga nakaraang araw matapos muli nitong hinarang ang nasabing Philippines vessel. Sinabi ng Philippines Coast Guard na kinakailangan umanong ipakita nila na hindi sila natatakot sa mga ginagawang panggigipit at panghaharas ng mga Chinese. At hindi rin sila papayag na patuloy silang apihin sa loob mismo ng teritoryo ng Pilipinas. Binigyan diin ng Philippines Coast Guard ng mga Pilipino dapat ang makinabang sa West Philippine Sea at hindi ang mga dayuhan. At nangako silang gagawin ang lahat para hindi maagaw ng mga Chinese ang teritoryo ng Pilipinas. Iniulat ito matapos sinabi ni Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro ng twenty twenty-three edition na bagong ten dash line na ipinakita ng China ay malinaw na nagpapatunay na mayroon itong expansionist na polisiya sa South China Sea.
Sinabi ni Teodoro na napatunayan ang pagiging expansionist ng China dahil sa bagong administrative map nito na kung saan dinagdagan ng Beijing na isa pang dash line ang kanilang mapa. Ito umano ang totoong ebidensya ng kanilang expansionist agenda. Ang dominahin ang buong South China Sea, idinagdag ni Defense Secretary Teodoro na sa tuwing tinatawag ng komunistang bansa ang Pilipinas bilang isang tuta ng Estados Unidos, tahasan umanong inaamin ng Chinese government na sila ay expansionist sa pamamagitan ng paggamit ng salitang content. Bukod sa Pilipinas, ang Taiwan, Vietnam, Indonesia, India at Malaysia ay nagprotesta sa pinakabagong development na ito na dati ay nagpapakita lamang ng nine dash line na kung saan sinakop din ng halos buong South China Sea. Nireject naman ng Philippines government ang mapanlinlang na pahayag ng China. Ayon naman sa iba pang mga balita, tinaboy umano ng Philippines Navy ang isang warship ng People's Liberation Army Navy na umaaligid sa Pag-asa Island at sinabi na posible umanong may masama itong binabalak sa nasabing isla. Ayon sa report ng Philippines Navy, binalaan umano ng mga tripulante ng B R P Antonio Luna ang Chinese warship habang nagsasagawa ito ng papatrolya sa paligid ng Pag-asa Island. Nakaraang araw, sinabi rin sa kanilang report na may namataan din ng Philippines Navy ng mga Chinese militia vessel malapit sa isla habang nakasubaybay naman sa di kalayuan ang isang Chinese Coast Guard vessel. Agad naman lumayo sa Pag-asa Island ang Chinese warship at sinabi ng Philippines Navy na patuloy nilang babantayan ang exclusive economic zone of bansa, lalong-lalo na ang Pag-asa Island at Ayungin Shoal na kung saan patuloy na nagkukumpulan ang mga barko ng China. Iniulat ito matapos sinabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri na balak umano ng Senado na dagdagan ang confidential at intelligence fund ng Philippines Coast Guard at Philippines Navy. Sa gitna ng patuloy na tumataas na tensyon ngayon sa West Philippine Sea, nangako si Senator Zubiri na handa niyang ipaglaban ang pinaplanong additional na confidential at intelligence fund sa dalawang ahensya nagpapatrolya at nagpoprotekta sa teritoryo ng Pilipinas dahil sa patuloy ng ginagawang iligal ng paghihimasok ng China. Sinabi niya umano dahil sa nangyayari ngayon sa West Philippine Sea, nais nilang dagdagan ang budget ng mga sundalo at Navy personnel lalo na sa Navy at Coast Guard upang palakasin ang external defense capability at magkaroon ng credible defense future ang bansa. Inilarawan ng ilang bansa sa pangunguna ng Estados Unidos, Australia, Japan at Canada ang paghahayag ng suporta sa Manila at agad binatikos ang mga aksyon ng China. At ito ang pinakahuling naiulat na insidente ng panghaharas laban sa mga barko ng Pilipinas. Iminungkahing Confidential and Intelligence Fund para sa twenty twenty-four ay umabot ng ten point one billion pesos, mas mataas kumpara ngayon taon na kung saan ang pinakamalaking bahagi nito ay mapupunta sa Office of the President na nagkakahalaga ng four point five billion pesos.
Ikaw na nanonood ngayon, ano ang iyong maikokomento dito sa bidyong ito? Bilang isang mamamayan ng Pilipinas ay siyempre malaya tayong magkomento. At siyempre, kapag bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel at kung sakali na nagustuhan mo ang video ito ay baka naman like and share, at siyempre para lagi kang updated sa aking mga latest video, isubscribe mo na rin at click the button bell. Salamat at hanggang sa muli.